Ano ba ang mahalaga? Trabaho o pamilya? Ito nga pala si Sir Bon. Tara, kwentuhan tayo. So, kahapon ay nakatapos na ako ng maraming gawain dito sa bahay. Ngayon ay pupunta tayo sa gawaan ng motorsiklo dahil sa tagal na hindi natin napaayos at napabigyan pansin ang ating motorsiklo ay dumami na yung sira nito. Yan, dito tayo ngayon sa Pasay, dito sa mga tropa nating mga Bicolano. At ang gagawa ng motor natin ay si Mr. Suave. So balik tayo doon sa pag-uusapan natin. Ano nga ba ang mahalaga? Ang trabaho o ang pamilya? So malamang-malamang sasabihin nyo ang importante ay siyempre ang pamilya bago ang trabaho. Well, para sa akin, ang dapat na unahin natin ay yung sarili natin. Kasi pag tayo ay nagkasakit sa kakatrabaho natin, ay maapektuhan ang ating pamilya. Sabi nga nila, ang trabaho hindi yan natatapos, pero ang tao natatapos. Kaya hinay-hinay lang sa pagtatrabaho dyan. So ano ang dapat natin gawin? Well, una, kailangan natin kumain ng masustansyang pagkain tulad ng spaghetti, <laughs> hamburger, french fries, joke lang. So alam na natin kung ano yung mga masustansyang pagkain. Siyempre gulay, karne, isda, at mga pagkain na hindi makakadagdag ng mga sakit natin. Ano? Pangalawa, kailangan nating matulog ng maaga or gumising ng maaga. Or sabi na natin na, sabi kasi sa studies, kailangan ay meron kang 8 hours of sleep. Pero sa edad natin ito, hindi natin nagagawa yan. So kailangan natin at least 6 hours of sleep. Kasi importante na ma-recharge yung katawan natin. Eh, parang makina rin yan eh. Parang motorsiklo rin yan ito. So pag hindi mo pinahinga yan, masisira yan. Ganon din sa katawan natin. And pangatlo, kailangan natin ng exercise. So kailangan natin ay gumagalaw-galaw tayo. Sabi nga doon kasabihan na, ay, galaw-galaw, baka ikaw ma-stroke. Totoo yun. So kailangan gumagalaw tayo para yung katawan natin ay masigla at masaya. And then, pang-apat is kailangan ay iwas tayo sa stress or mindset na para hindi tayo ma-stress. Kaya ikaw na nakikinig dyan, well, hindi masama na unahin natin yung sarili natin. Ika nga, you cannot give what you do not have. Paano ka makakatulong sa pamilya mo kung ikaw mismo may sakit? Paano ka makakatulong sa trabaho or sa work mo kung ikaw mismo ay may sakit? So, una nating tatandaan, ingatan ang ating sarili dahil nakasalalay dyan yung trabaho natin, pati ang ating pamilya. Well, sa trabaho natin, pag nagkasakit ka at umabsent ka na ganyan, papalitan ka lang dyan, sandali lang, one click lang, wala na. Pero sa pamilya mo, kaya, well, sila magdudusa. Kaya ika nga, pangalagaan natin yung ating sarili. Okay?
At siya nga pala, sa mga teachers yan, binigyan tayo ng isang buwan na wala tayong gagawin kundi dito lang sa bahay natin. At sabi nga nila, mag-relax. Yan. So, pwedeng gawin mo kung ano yung gusto mong gawin sa buhay mo. Kung gusto mong, or masaya ka sa pagtulog lang sa bahay, di matulog ka. Kung masaya ka na gumagala, so gumala ka. Pero huwag ka maiinggit doon sa mga nagpo-post na sila ay nagliligo, nagsuswimming, mai-stress ka lang din. Imbis na nagpapahinga ka dyan, eh, nai-stress ka dahil sa mga post ng mga pinanonood mo. So again, ang kasayahan natin ay nakabase sa ating sarili. So pauwi na tayo ngayon at malapit lang naman dito si Diwata. Dadaanan nga natin, ikutan natin. Si Diwata dito lang yan sa may ano, sa may GSIS. Yan. Pamilya sa atin to, lalo na sa mga teacher, yung GSIS. Yan. Dahil every 2 years, 3 years yan. Relong. Yan. Okay, so andito na tayo ngayon. Ikot na tayo dito sa may GSIS. Ayan. So kitang-kita natin. Yan. Yan yung GSIS. Yan. So kakaliwa lang tayo dito. Dediretso tayo. Ayan, dito. So marami na nakapark dito sa lugar ni Diwata. Yan. At dito tayo sa bandang unahan. Yan, lakad tayo dito sa bandang unahan. Tingnan natin kung meron tayong mapaparkingan dito. Ayan, talagang maraming tao dito. Oops. Wala, wala, wala. Wala pa rin. So, diretso na lang tayo. So, yan, sa gilid. Baka meron pa dyan. Wala rin. So again ha, tandaan na relax lang tayo. Relax lang. Kaya huwag mo iisipin yung mga nagsuswimming na at ikaw ay nandyan lang sa banyo naliligo. Kaya again, so wala tayong maparking. Diretso na tayo pa uwi. Hanggang sa susunod na vlog natin. Testing lang to ha. <laughs> Again, maraming salamat and see you soon. Bato-bato sa langit, tamaan, huwag magalit.